Ito naman, Yellow Bull Opaline, back to back.
Wow.
Out po natin ng 2,000 po ang pares.
2,000 ito ng pares.
Aqua, Aqua B1 sa Aqua B2 Opaline. Ito naman, Project Momozygote. Ito, pagka isa, pwede naman. 5K pagka isa. Pagka dalawa, bigay na lang natin ng 8,000.
Ito, Sir Mark, magkano?
Yan sir, mga yellow bull sir, 1,000 lang sir, pares na.
Magkano? Okay. Isang pares na yan.
Sir?
Isang pares.
Pwede kong bigay yan. 13. Kasama na to.
Okay. 13,000 kasama na ito.
Kasama na to.
Diyan, ano yan? 800 pare.
800 pares. And then ito.
Ayan. 1,000 pare.
Okay, 1,500 na lang ito, pares. Anong tawag dito?
Ano, Alps 1, Lutino Opaline.
Okay.
British long hair. Ito ang signature cat. Pambihira yan. Pambihira yan. 3, 25, 25, 25,000 sa ano yan sa market yan. Binabargain lang ang presyo dito.
Okay, good morning. So, andito tayo sa pwesto ni Sir PJ. So,
Good morning po, good morning.
tingnan ulit natin yung price update dito sa kanyang mga nagagandahang mga ibon. Sir PJ, umpisa natin dito.
Opo. Ito po, meron tayo dito mga kakatail na albino lutino. Yung albino lutino natin, out natin ng 1.8 na lang ang pares.
1.8 na lang ang pares.
Opo.
Okay.
Tapos dito po, meron tayong mga opadilute. May opadilute tayo, 500 naman ang isa.
500 na lang itong mga opadilliot isa.
Ngayon po, ito may mga opaline dito na normal. Ito 300 isa. Tapos meron din na yellow bull 350 naman. Tapos Lutino opaline. Ito out natin ng 1.5 na lang po. Napakapula po niyan. Napaka-quality. Opo. 1.5 na lang po.
Okay, 1.5 na lang.
Opo. Meron din po tayong mga opadilute na par blue. Yung par blue opadilute natin, out na lang natin 1.5 ang pares. Sa mga green opa pale naman, 1.2. Tapos may kakatil din po tayo na hand feed. Ito naman po, 700 naman po isa.
Hand feed, 700 na lang isa. Okay. Ayan. So, 700 na lang itong hand feed.
Meron din po tayong Aqua B2 opaline sa pale, par blue pale faded. Ito naman po out ko, 5K po ang parisan.
5K ang paresan.
Parisan po. Ito naman po, Aqua B2 opaline dilute. Ito po, out po natin ng 6,000 ang isa. Pero po pagka pares po ang kukunin, bigay po natin ng 10K na lang po ang pares.
Okay.
Meron din po dito, bali dalawang paresan po yan, Aqua B2 Opaline Dilute. Ayan. 10K po pagka pares, pagka isa, 6K. Ito naman, Aqua B, back to back Aqua, Aqua, Aqua B1 sa Aqua B2 Opaline. Ito naman, Project Homozygote. Ito, pagka isa, pwede naman. 5K pagka isa, pagka dalawa, bigay na lang natin ng 8,000.
Okay.
Ito, meron tayong albino sa normal gray. Ayan, out po natin ng 1.5.
Albino 1.5 and pares na yan.
Ito po, pares na po yun, dalawa. Ito naman, back to back split din. Opaline yung hen, split opa yung cock. Bali ito, out po natin ng 1.5.
1.5 pair na to.
Ampere. Ito naman, yellow bull opaline, back to back.
Wow.
Out po natin ng 2,000 po ang pares.
2,000 ito ng pares.
Okay, ayan Sir PJ.
Ito naman po, Fire Blue Opa Dilute saka Green Opa Dilute, proven pair po sila. Bali yan, bigay na lang po natin ng 1.5.
1.5 na lang ito.
Opo.
And then,
Crimino po, ito 1,000.
1,000 ito.
Tapos meron din tayo dito mga Alps 1 na Opaline. Ito po out natin 500 ang isa.
Okay, 500 na lang ang isa.
Thank you po, thank you sir. Ingat po.
Sir, hawakan nyo nga ito, sir. Ayan.
Ito lang sir.
And thank you, Sir PJ.
Yan, sir, 1.5.
Gray wing opal with pale. Ito, violet opaline pale palo. Yan, 1.5 lang din.
Plug na nga na natin, sir, baka ano.
Alps 1, Lutino.
Okay, Sir Mark, good morning.
Good morning po.
Okay. Sige nga. Ito, Sir Mark, magkano?
Yan, sir, mga yellow bull, sir.
Magkano?
1,000 lang, sir, pares na.
Okay, isang pares na yan.
Sir, isang pares po, sir.
Isang pares na yan. Okay.
Lalaki yung Lutino natin, sir, 500 na lang.
And then ito, sir,
Ito, mga parakit, sir. 500 yung pares.
500 yung pares.
Pares.
Okay. Ito naman, Sir Mark.
Yan, perso 5, 700.
Yan, 1-2, sir.
700.
Yung center dito, sir.
Ayan, ang natin.
1-2 itong pares ko, sir.
Ito, 1-2 na lang. Okay, ang ganda.
Antin, sir.
Okay.
Anpin.
And then,
Handfeed, sir, 600 po. Good morning po, sir.
good morning. Ito na lang, sir.
2,000, sir.
Power.
Follow yan, sir.
Okay.
Sabay na ako kay sir.
Oo nga eh. <laughs> Oh, sige.
<laughs> Parang isang kuha na lang.
Oo. Aso po sa ibon, sa halo-halo na.
Eh.
Okay. Ayan. Magkano ito, sir?
Dito, sir, 3,000. Ito, 2,000.
Okay, ito,
3,000 po.
3,000 ito.
Opo. Back to back na follow to, sir, eh.
And then, ano nga ulit ito, sir?
Palo tsaka pearl
Ito, follow. Tsaka pearl.
Ayun, okay. Ayan. Thank you, Sir Mark.
Thank you po, sir.
Ayan, mas.
Alps 1.
Alps 1, sir. 1-2 lang yung pare.
1, 2 pare.
Opo. Mga bronze follow, sir. Ito mga emerald na babae, sir. Babae. N. 1,000, sir.
Magkano dyan, sir? 2K.
2,000.
Dito, sir.
Ito, sir, 8,000, sir. Pare. White face na emerald.
Emerald.
Sir, 5,000.
Sir Mark, ito.
Ano, sir? 6 spot na emerald.
Sa mga ito, sir, Lutino. Yan, sir, mga Lutino natin, sir. Yellow Bulls yung dalawa. Pare, sir, 1,000. 1K. Opo. Yung Lutino, lalaki. 800 na lang yun, sir. 800.
Sa Jan Arden na ano mo. Yan ang gagamitin kung ano mo.
Kapal, akin yung Ilan na yata tayo mo kuya?
Ha?
Sir Makoy, good morning.
Ay, good morning po.
Ito, sir, Sir Makoy.
Persa 5.
Oh, magkano na lang to?
Kak. 700. Bigay ko.
700. And then, ito, sir,
Moted 5. Suffusion. Yan, 1,000 isa.
1,000 na lang daw isa nito. And then,
Ayan, Lutino.
Lutino, 1.5.
1.5. Ito, gray wing yan, gray wing.
Gray wing.
Yes. Gray.
Magkano na lang ito?
Yeah, 1.5. Ito, Perso 5, saka wild type.
1.5 na lang ito.
1.5 lang din. Ito, ano rin, gray wing din.
Ito, gray wing.
Ito, Crimino.
Okay.
Ito, yellow face.
Yellow face.
Ito, ano, possible yellow face tong isa. Magkapatid sila.
Okay. Magkano na lang to, sir?
Ito, pwede kong bigay yan. 13. Kasama na to.
Okay. 13,000 kasama na ito.
Kasama na to.
Ano ba itong kasama?
Possible yellow face, possible Ino.
Possible yellow face. Okay. Okay, number, sir, pareho lang ba yung dati?
Oo, 0933-948-0599.
Okay, good morning. So, andito tayo sa pwesto ni Sir Khalid. So, i-assist tayo ni Dos. Hello, Dos.
Good morning.
Okay. So, ito yung kanyang magiting na alalay ni Sir Khalid. Okay, Dos. Tingnan nga na natin yung mga, saan natin umpisahan.
Kahit saan.
Okay, sige.
Yan, 1.5 pare.
Okay, 1.5 na lang ito, pares. Anong tawag dito?
Ano, Alps 1? Lutino Opaline.
Okay. And then,
Ayan. Cremino back to back, 2.5 yan pare.
2.5. Ito naman,
Lutino back to back, 1.5 pare.
1.5. Pareho lang ba dito?
Ah, 1.5 lang din yan pare.
Okay, so 1.5 lang ito. Okay, pares, no? Ito naman,
2.5 rin yan pares eh.
2.5. Okay.
Ano yan? Wild type.
Anong tawag?
Wild type personata.
Anong tawag? Okay. Anong tawag dito?
Personata.
Okay. And then ito,
Dun yan. Dun palo.
magkano to?
7,000 pare. 7,000
7,000 ang, okay, pares nito.
pare.
Okay, ito, 7,000 din.
Hindi, ano yan? 2.5 yan pare.
Okay, so,
Opapel. Blue opapel.
blue.
Opapel.
Okay. And then ito naman,
Ayan.
Salamat, magkano yan? Magkano to? Pa! Magkano to?
1.5 isa niyan, albino yan.
Okay, 1.5 isa.
1.5 isa.
Opaline yan, opaline.
Albino pala yun.
Albino opaline, 1.5.
Isa.
Okay. And then,
Ito mga 800 dito pare.
magkano ito?
Tiga 800 yan pare.
Tig 800 na lang ang pares nito. Okay. And then, ito naman,
1,000 to pare.
Sa anak ko lang. Para may liba baby ko.
hawakan mo ito. Hawakan mo. Okay. 1,000 na lang ito, pares. Alright. Okay. So, anong tawag dito?
Ano? Budget.
Budgie. Okay. Yan. Okay. Then, ito naman,
Ito parakit.
parakit.
500 pare.
Alin, boss?
Ito.
500 ito, pares. Ito yung, okay, parakit.
200 lang talaga. 250 nga yan eh. Ito nga, binayaran na lahat eh. 250 isa, di na tumawad eh.
Kaya
Kaya kahit di naman makuha, mabibili rin sa akin yan. Hindi bukas. Dito, 250 sa akin, doon, tanong kayo.
Ito, wala nang bawas.
Nabili na nga, 250 na nga.
Hindi.
Ay, wala na ko yan. 150 ko sa iba.
Ano?
Dos, ito, magkano ito?
1.5 yan pare.
1.5 pares. Anong tawag dito?
Lutino pala yun.
Lutino opaline.
Red blue.
Ito,
Diyan, ano yan? 800 pare.
800 pares. And then ito,
Ayan. 1,000 pare.
1,000 pares. Okay, dito tayo doon. Ano yung mga to, maliliit na to?
Opo. 1K yan pare.
Nakakalibang din.
Pinto zebra pin.
Anong tawag dito?
Wala naman tayong tao,
Zebra pin.
Ha?
walang kasiyahan natin.
Zebra pin.
Okay,
Sa baby ko lang. Sabi ko nga, ano, bonding time namin ng baby ko.
1,000 na lang ito, ano? And then ito,
Ayan, 2,000 pare.
Oo, maganda yan.
Lutino yan.
2,000 pares.
Kakatail.
Kita niyo yan kung paano pag-alaga.
Lutino, kakatail. And then ito,
Ayan. Ano yan? Yellow bull.
magkano?
1,000 pare.
1,000 pares. And then ito na lang,
Mga 2,000 lang din yan pare.
2,000 pares. Ito, anong tawag dito?
Kakatail din. Pearl.
Kakatail din. Magkano?
Pearl. 2,000 lang din pare.
2,000 pares. Okay, dito naman tayo sa hand feed.
250 isa yan.
Okay, ito yung mga hand feed. 250 ito. Okay. 250 isa. And then, ito.
Hindi ko alam eh, hindi pa naman ako marunong tumingin ng ano eh.
Ay, nablog na kanina yun.
Ano ba sa balahibo yung
Kahit tanghali hapon niya, okay lang. Ha?
Anong tawag ulit dito?
Zebra pin.
1,000 na lang isa nito.
Yeah, boss.
Okay, thank you, Sir Khalid.
Salamat din, boss. Salamat.